Hello again, beshies! Welcome back to my vlog! So for today mga besh, ay mag-last update tayo sa ating mga baboy, mga alagang baboy mga besh. Dahil yung aming baboy is uh, kukunin na sila <laughs> ngayon. Mabibenta na siya mga besh dahil pumunta na kanina yung mga buyer dito, tiningnan nila yung baboy at kuha na lang daw kami ng document sa City Veterinary at patatakan namin yung baboy. And hopefully, yung mga taga City Vet is dumating na dito kanina at napatatakan na yung aming baboy. So, ayun yung aming baboy sa baba. <laughs> Nandito ako sa taas. Nagantay na lang kami na dumating yung mga buyers. Magkakaalaman na rin mga besh kung ilang kilos na talaga yung dalawang baboy namin. So, may mga buyer na kami from the market. Yan. Adun si Wailingaw mga besh, kumuha na ng certificate or documents. Nagantay na lang kami na makarating dito si Wailingaw at saka yung buyer para ma matimbang na namin at mabenta yung aming baboy. So, napakaulan dito. Nandito ako sa second floor. Ayan, if you're new to my channel mga besh, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para palagi kang updated sa aking mga uploads. Ayan, sa mga nag-support sa akin dyan, thank you, thank you so much po sa inyo. And God bless, more power to all of us. Ayan mga beshies, nandito na po yung, yung, nandito na po yung buyer ng baboy.
Diyan kung kuha sa diya sa unahan. Ito may karga is B nine nine.
Careful. Go.
Zero.
Careful.
B.
Careful. One the big one on the big going down, going down, going down, on the big going down.
Ihaw na Ladlaw man niya kay sulo. Oh mo? Oh, wala di kuan di bulto di bulto ano?
My baby. Oh, oh.
So, ayun na nga mga beshi. Sa wakas at naibenta na rin namin yung aming mga baboy after three months sa pag-aalaga namin. And yung kilos, a total of one thirty-two kilos lang po yung inabot ng dalawang baboy namin. Yung isa po is sixty kilo, sixty kilos and the other one is seventy-two kilos. So, yung isa is mas mabigat kaysa Kaysa doon sa isa kasi sixty kilos lang. So, yung bili ng buyer is one seventy-five per kilo. So, i-times mo na lang yan sa seventy-two times one seventy-five at ano, one thirty-two times one seventy-five per kilo. Ayan. So, yun yung total. Total of twenty-three K plus po yung naging kita namin doon sa aming baboy. So, yun, yung kita namin is gagamitin namin din yon as puhunan para makabili kami ng another aalagaan na biik. Para soon, yung yields or yung kapag lumaki naman sila is maibenta na rin namin. So, yung puhunan is nagro-roll lang <laughs> talaga siya. Yung pera is nagro-rolling lang talaga dito sa aming small business na baboy-baboy. <laughs> Baboy-baboy. Small business na pagbababoy. So, ayun lamang po mga beshies. So, soon, i-update ko kayo kapag mayroon na kaming bagong alagang mga biik. Kasi na-miss ko na mag-alaga ng mga biik. So, ayun. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dyan, sa panonood sa aking vlog. Maraming maraming salamat po sa pagtulong sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. It means a lot po para sa akin, lalo na dahil naghihingalo pa po yung watch hour ko. Ayan, maraming maraming salamat po mga besh. See you next time mga beshies. And see you soon sa another beginning ng pag-aalaga ni Beshi na biik. <laughs> Ayan. Goodbye everyone. Thank you for watching.